Hello, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Yan, ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos. So, dahil unang Biyernes ng buwan na po ngayon, kailangan po natin na maglangis na naman kasi para po makabahagi tayo sa mga kapatid natin na nangangailangan ng tulong sa depensa, sa gamutan at pangpaswerte. So, lagi natin nilalangis talaga bawat buwan. Unang Biyernes ng buwan ay ang Bao isamata Isa bibig. So, ito, mapapansin nyo ba, ay bagong sibol, oh. Pero naka-schedule siya na langisin, kaya kailangan siya langisin. Yan, so mainam po ito sa depensa, gamutan at pangpaswerte. Yan. So, dalhin ko lang doon. Yan, so para pasilip ko naman sa inyo, yung mga kasama natin. Yan, sila yung magiging ano natin. Sila yung nagsakripisyo. Yan. Yan, hindi yan magsasalita habang naghahagod. Yan, so, lagay ko lang to doon. Oh, palagi na gibuhat. Anamon ra. Yan, so ay oh. Yan na siya. Palag dala na dyan. Ha? Mamalit ka? Maghugas ka? Alas sa sunog eh. Pagkuha lang sabon. Pagkuha lang sa sabon. Yan lang pamalit. <coughs> Yan, isang mapagpalang panahon. Yan, so yan ang mga boy kagod na to. Bisaya pa. Yan. So mamayang alas 3 isasalang, alas 4:30 live po tayo, makikita nyo na po yan na paghahawak na ng kumukulong langis.